Ayun, good morning mga boss. Uh, ngayon, bibili na tayo ng ano, ng P V C panel, tapos tingin tayo ng vinyl. Basta lahat ng kaya natin bilhin ngayong araw, bibili na natin para dire-diretso yung pag-install nila. Pagdating natin mamaya, kahit mag-overtime tayo, maglalagay tayo ng vinyl. Ayan. Hihintay lang natin magbukas yun. Antabay natin sa oras para pagdating natin doon, open na sila. Isasakay na lang natin yung mga orderin natin sa kanila. Pati yung mga W P C, kukunin na rin natin ngayon para isahan lakad na lang. Punta na muna tayo dun sa may Mexico. Yan. Dun na muna tayo. Eden, try natin tumingin ng vinyl dito. Yan. Bodega. Boss, may vinyl ba kayo? Binil. Binil.
Ano pa?
Binil. Vinyl tiles sa kayo.
Vinyl tiles?
Oo. Pakahirap maghanap ng ano, vinyl tiles. Yung pinakagustong vinyl tiles na kulay nila. Medyo hirap tayo maghanap. Doon sa unang tiningnan natin noon, meron akong nakita, kaya lang hindi aabot. Hindi nila alam kung hanggang kailan makakapag magdi-deliver ulit yung supplier nila. Mabibitin eh nasa kulang four hundred na vinyl yung kailangan natin. Eh, yun ang problema. May checkpoint pa. Ah. May naging problema na naman dito kaya ganito.
Aksidente.
R M Bundalian. Andito tayo bibili ng P V C panel. Ito yung pagsakay ng mga P V C panel natin. Nag-voice over na lang tayo dito kasi sobrang ingay dyan yung mga sasakyan. Tapos may sounds na malakas sa gilid nila. Bali, ang in-order natin P V C panel dyan is one hundred pieces. Then yung mga W P C natin is thirty-two pieces. Yan lahat yung karga natin dyan sa kolong, sa kolong-kolong. Medyo mabigat talaga siyang i-drive kasi mabigat din yung mga yan. Tas layo pa ng biyahe. Mexico to, uh, Mabalacat, Pampanga.
Ay, nakarating din tayo. Ilang oras, ilang oras kong binabiyahe. Dahil, dahil nga mabigat yung dala natin. Hirap. Bali, umikot tayo, Nueva Ecija, then Mexico, Pampanga, ikot tayo ng Santa Ana, papunta rito. Yun lang ang pinakamabilis na daan. Kaya doon na tayo dumaan. Ang inabot pa rin tayo ng tanghali.
Ay, nandito na tayo. Ito yung, naisara na pala to. Pinipinturahan na rin kagad. Tapos, ayun yung kitchen sink natin. Nakalagay na rin. Tapos, ayan, ito nakasara na lahat. Yung bali gilid na lang dito yung hindi nakasara nito. Tapos yung P V C panel, magsisimula na si Pareng Tope para maisara to. Si Alvin na yun, yung sa gilid, para walang lilitaw na
Kay, tabasa ko.
mga metal paring dun sa ano, dun sa side, dun sa pinaka-design natin.
Gamitan mo ito pangalan eh.
Dito hindi pa yata nailagay na Alvin yung bowl. Kasi nga inutusan ko siyang bumili ng kitchen sink kanina. Ay, hindi natin siya, ay, hindi niya na, nailagay pa. Pero yung shower nakalagay na. Ayan yung bowl natin, ilalagay na lang. Tapos yung shower, eto na, okay na siya. Mamaya papalinis natin to lahat. Ipapababa natin mga ibang gamit para makapagsimula tayo magbinil dito. Kukuha tayong binil ngayon. Papalinis na natin lahat yan.
Kumpleto na rin yung P V C panel natin, tsaka yung mga W P C. Ito, papapinish na rin natin yan. Dapat mamaya papalinis, bukas yung finish na to. Tapos wala nang aakyat muna hanggang, uh, hanggat hindi tuyo yung mga yan. Pwedeng umakyat, wag lang silang magwawalis or magpapaalikabok. Dapat malinis na lahat. Yan, maandar na rin yan, yung A C na yan. Lahat ng A C. Yung dito lang ang wala pa. Kasi nga, hindi pa dumarating yung nag-i-install ng aircon. Yan o. Lahat siya, di ganun. May mga extra, mga extension pa siya.
Sa sa Wilcon na tayo makakabili. Walang ibang bilihan kung hindi doon sa Wilcon. Hahanapin natin kung saan yung Wilcon dito. Tumingin tayo sa builders. Konti yung stock, kaya ngayon Wilcon tayo. Medyo marami yung uubusin ng ganun, ganun klaseng ano eh. Ganung sukat na vinyl, medyo marami tayong uubusin, kaya try tayong maghanap ng medyo makakamura pa. Kasi standard lang tayo. Quotation natin doon is uh, thirty by thirty. Eh ngayon gusto nila uh, Ate Au is yung sixteen. sixteen by eighty. Medyo and dito tayo sa Wilcon, The U. Kasya ba? Kasya kaya yan sa loob?
Opo, sir. Dalawain natin. May warrior.
Sampu, fifteen pieces yung laman niya na. one hundred fifty.
Pala, inatras natin konti, no? Sige, ito na. Ito lang natin konti. Medyo bibigat na yan. Patong-patong na eh. Yep. Yeah. Okay. Okay na. Thank you. Thank you, sir.
Apa sir? Ingat po.
Let's go. Yeah.
Mamaya na kami palawan ka na.
Ayan o. Natitira na lang niya rito. Ito. Yung mga pababa. Tapos ito na lang. Itong isa na to. Then side ulit. Tapos hinihintay, hinihintay natin yung kalan para makuha natin yung saktong-saktong sukat niya para pagputol ng tiles. Tsaka kung kailangan magsinsil dito, magsisinsil pa tayo. Strainer. Ito yung lababo. May strainer siyang kasama. Ito yung lagay ng faucet. Tapos ayan. Tapos na P V C panel natin dito. Yung design na lang. Ayan. Ayun o, lahat ng hagdan nakatakip na rin. Pwede nang ibinil to. Tapos eto kulay puti na lang. Etong nakalitaw na bakal na yan. Yan, ipipinish natin puti. Tapos eto, binil na. Lahat yan. Tapos eto, tinatapos na yun dito. Bukas papasimulan na rin natin to.
Ayan, mga pinapahiran na ni Edwin yan para sa pagka nagano sila, mas makapit na. Adhesive. Puro adhesive. Tapos dito, kapag overtime natin sila Marlon, papalinis natin. Magsisimula tayo dito. Papunta dun sa master bedroom. Ayan, papalinis na natin lahat yan para bukas maga, magang maga, pwede na tayo magsimula rito. Ayan. Lahat yan, papababa na natin lahat yan para makapagsimula na tayong magbinil dito. Dapat dyan, wala yung mga ano na yan. Malinis na malinis dapat.
Ayun mga boss, uh, umuwi muna tayo para kinausap ko yung pinagpapagawaan natin ng pinto tsaka mga aluminum. Para bukas ng maga, remind ulit natin sa kanya para mas mapabilis yung paggawa nila. Kasi kailangan na natin. Ayan. Paano mga boss? Bukas na lang po ulit. Thank you.